Sana big sana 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 sana big sana. At ayun, nakakuha ko ng Giga Invitation.
Ang galing! Ang galing!
Medyo ayos na yung boses ko pero hindi pa rin nakakabalik sa dati. Ang mahalaga, merong bagong skin si edit ngayon. Kaya naman mag-e-edit ako bago ako mag-edit. Nagets niyo ba? Mag-e-edit ako bago ako mag-edit. Kasi syempre 'di ba magpo-post ako sa TikTok. So syempre bago i-post sa TikTok, i-edit ko muna. Tapos gagamitin ko sa edit bago ako mag-edit. Tapos yung i-edit ko sa edit. Gets nyo ba yon o hindi? Kasi kapag binaliktad mo yung edit, nakakagulat. Ang angas ng itsura ko ha, para akong Red Ranger. First skill check nga. What the hell man? Ano yan? Mahjong? Mahjong smash kayo sa akin ha. Eto, paro, eto, Mahjong smash. Wapak, wapak. Washing, o diba? What a nice Mahjong smash. O, nasa na kayo? Ano, lumabas kayo dyan kung talagang matapang kayo. Teka lang naman kaibigan, ako na lang pala lalabas kasi ako naman yung matapang. Sige, tara, ano, one v three, papalag naman eh. Iron Man mode, inspire, wala. Ay, teka lang kaibigan, wala, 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 recall. O, anong akala nyo? Ganon, ganon na lang yon. Ikaw, nag-overthink ka pa dyan. Teka lang naman, ano, tara dito, magsipalagan kayo kay Iron Man girl. Pak, up, transform, patsing, washing, wala, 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 kidlat, wala, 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 isa ka pa, okay, balibag, Mahjong smash, bagag, washing, oh, sabay alis na parang nothing happen. At nagkakagulo na nga dito mga kaibigan, niyakap ko na dito si Louie, ngunit hindi ko siya natamaan, kaya naman akin siya pinakitaan ng Mahjong smash, ngunit hindi pa rin siya namatay, kaya naman nilalabas ko ng akin natatagong galing, wala, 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 sabay recall. Sus, Freya lang naman malakas sa inyo, malakas na naman to pag may kasama yan, oh. Kaya mo ba ako ng one v one? Kaya mo ako? Kaya mo ako ng one v one, tol? Ano, ano, tol? Kaya mo ba ako, tol? Kaya mo ako? Oo nga, kaya mo nga ako, recall.